Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako na si Jomar, twenty-five years old. May ka-live-in ug may usa ka buok anak. Taga-Glan, Sarangani Province. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati nga grabe na akong pagpanlipong. Aron niyong sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma! Ma!
Oh, unsa naman sad ka, Jomar? Lag na sad ka? Ato na po kasi mong barkada? Sige, ambak-ambak anang basket. Nya paulit nimo diri, bahok ikag singot. Nya magtambak na sad kag bulingon.
Mama sad eh. Pagkaniwo ko magsulti sa akong panangit nimo. Padtuhan kong ate sa ila. Kay pabantayon kong G R.
Oh, asa man di imong maguwang? Nga pabantayan man niya ang akong apo nimo. Labaw ra ba kagiat kag naong?
Ah, labing mama. Giat gud. Wando kay sa alig nako, ma.
Sos, anak ti ka, Jomar. So hito na kay ko anang kakiat nimo. Gahi pa jud kag o. Sa una lang, sa usa ka tuig ka pa, na napaaka na kag iro.
Ha?
Ha? Kay man lagi kag o. Giingnan nga ayaw og duol sa atong iro nga bag-ong nanganak. Giduol gid ka. Gilipat lang ko nimo. Samtang dinhi ka sa sud sa bahay, nigawas gyud o giduol nimong iro.
Mo ba, ma?
Natinga na lang ko nga naghilak ka na og may dugo na ang imong baba. Napaaka na di ay kas itoy.
Oh, ha?
Kanang kahilig nimo sa iro ba? Sukad pag yun na sa bata ka pa, Jomar. Maong kumulaag man gyud gani ka, ayaw patakag duol anang mga iro. Gipaak man gani ka sa kaugalingon natong iro, kana pa bang iro nga dili ato? Maong amping ha, og likay anang mga iro kon mulaag ka, Jomar.
Kaya nimo, Jomar, uy. Bahog yun na siyang may lakaw ko.
Oh, si mama ay. Daghang kay istorya. Tagas kay yaw-yaw. Dugmong dugay kita makalakaw. Daghang kay pahimangno.
Ah, sige, uy. Adto na ko. Si J R ha. Basig malipat ka.
Eh.
Oh, uy. Ngano ka, uy?
Nalipo ko kalit eh.
Unsa?
Eh, nituyo kang palibot eh.
Ay, pastilan. Ngano man na? Oh, unsa man? O, pa kay kaon nga mianhi dinhi. Kaon sa?
Bago mo kung nikaon ti.
Ha? Ay, Ginoo ko! Nakuyapan si Jomar! Jomar!
Ay, Ginoo ko, naunsa man kani si Jomar?
Wag ko maibaw, ma.
Pero unsa man gyud kay nahitabo ini niya? Nga maglisod man siya lihok sa iyang lawas.
Ug di sab siya makalingi, ma. Kay motuyok ko no iyang pananaw. Mong maghigda ra na siya nga akong ipakaon.
Jomar, naunsa man ka kayong taon dong? Oh, hala. Basin karon na nitukar ang rabis atong napaakan siya ito sa bata pa siya, no?
Ha? Hala. Basin man, no?
Wa ko kasabot sa akong gibati atong higayuna. Wa sa ko nila madaog doktor, bisan pa atong napakan kog itoy sa usa ka tuig pa lang ko. Tungod sa lagi aning kalisod sa among lugar nga layo mi sa lungsod. Hangtod nga nilabay ang laing dose ka tuig. May ka-live-in ako. Ug mabdos na ang akong ka-live-in. Ug unya, uy, kainit sa panahon nga gabii na maunta eh.
Jomar, di pa ta mga tug? Sunod tas bahay, uy. Gabii na kaayo.
Init magud kaayo min. Lain ang pamati nako sa akong lawas.
Unya, gabii naman.
Una na lang, musunod ako. Magkabugnaw sa ko.
No, sige, sunod ayon ha.
Uy, lain man gibati ko ng gabi una eh. Mura bugat sa akong uo. Ay, musunod na ako sa bayo eh kay. Niingon na ba si Min nga matuog na mi? Min?
Oh, may kinisuod na ka. Dali na, higda na.
Ah.
Naunsa man ka?
Ambot, murag bugat kay kong uo.
<sighs> Luka ra na, uy. Mao mga tuog na ta. Kay trabaho para ba kaugma. Ako nalay pahong sa suga. Kay mas duol man ako ang switch. Pangunan ako ha.
Ah! Ah!
Oh, ano ka, Jomar?
Ay! Ah! Kalinga, napawang akong pananaw!
Ha? Ah, ang suga may napahong, Jomar! Oh, ngano may bangon man ka?
Tabang!
O saan matigas pagtabang?
Ang, ang, ang suga, pasigag balik!
Ha? Oh, oo, sige, sige. Pasigaon ako balik ang suga. Mm. Naunsa man diay ka?
Na, nalipong ko sa dihang gipaong nimong suga. Malipong ko kung may suga.
Ha? Ano man?
Amot, naunsa to?
Okay, dili na lang nato pag ang sugay ni katuog nato. Na, dali na, magatuog na ta.
Duda mo kung basin tungod na ni sa rabies sa itoy ang akong gibati.
Ha?
Gisugilon ko sa akong asawa nga akong gituoan nga hinungdan sa akong gibati. Nga napakan kong itoy sa una sa gamay pa kong bata. Nahasol na niyo kong maayo ini. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Dihang usa ka tuig pa lang ko, ingon ang akong mama nga napakan ko sa among iro ug wa ko magpa-ospital adto. Dili ba to delikado nga wa man ko mainjikan og anti-rabies? Ikaduhang pangutana. May panahon nga dili na ko malihok ang akong lawas ug dili ko makalingi. Magsige na lang kong higda bisan magkaon ko. Dili kaha ni tungod sa pinakan sa iro dihang gamay pa ko. Ikatulong pangutana. Kung magpainit ko o bation kog kainit sa lawas, mutukar man nga akong kalipong. Kung dili man ni tungod sa pinakan sa iro, unsa may hinungdan ini? Ikaupat ug katapusang pangutana. twenty-four naman katuig ang nakalabay, sukad ko napakan sa among iro. Usa ka tuig pa lang ko. Og pirmi kong malipong. Kung sa rabis man gyud ang hinungdan ani, pwede ba ba ko nga karon ko magpa-inject og anti-rabies? Maulian na kaha ko kung magpa-inject gyud ko. Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Jomar.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra.
Karong adlaw kami ni Doktor Obra ang muhatag ninyo og tambag og tubag kay tungod abogada ko ang akong itubag nga mga pangutana punto legal.
O medical doctor ko, psychiatrist ug drug addiction specialist. Ang akong tubagon nga pangutana medical, psychological, emotional o mga drug related nga mga problema.
Mm. Mhm. Ay gyud mo balhig stasyon kay kaning mga tubag og tambag namo legit gyud ni, di ba, Doc?
Legit ni siya, oh, dili ni basta-basta.
Oo.
Gawas pa nga bugada og doktor ning mutambag ninyo, guwapa og guwapo pa yun.
Mm. Correct, gwapo.
Oh, budyag, budyag, budyag.
Oh, asa pa mo ana.
Ingon pa pas mga taga Bohol o taga Southern Leyte.
Bujag, ay tamig bujag eh. Pwe pwe pwe. <laughs> And no, katong gusto nga mo pada sa ilahang mga suwat ug mga suliran, mahimo gyud ninyong ipada sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
<laughs> Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Mahimo sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? Kami mapasalamaton kay sa inyong padayon nga pagpaminaw. Usahay di man gani mapaminaw sa radyo apan naa tay Facebook account nga D Y H P R M N Cebu diin mapaminaw ninyo dili lang ang programang kini ang akong suliran kundi tanan programa sa D Y H P. From sign on to sign off, mapaminaw ninyo ang mga nagkalaing-laing programa sa atoang stasyon.
Any time of the day.
Yes.
Okay, ma- ma-recorded man, ha?
Oo, nya pwede pa ganig maugmaan.
Ugmaan.
Oh, or ni kagabiin na lang.
Ah.
So ma-review na ninyo. Pwede pod sa atuang YouTube mo na. Sipa kay ta, dili lang sa mga radyo, dili lang diri sa Pilipinas kundi sa gawas pod sa nasod daghan kay maminaw na to, diba, Doc?
Yes, mga taga Middle East, no?
Yes.
Mga bisdak sa nasa Middle East.
Mm, mga solid Bisaya.
Daghan tang maminaw na to ato na yung mga Tagalog.
Naapod.
Ah.
Mm, naasad, no?
Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga when life goes harder.
Mhm. Mm.
Challenge yourself to be stronger.
Correct.
Ah, ay na nga Ginoo ayaw ko tagaig problema kay tagaan mo gyud tag problema sa Ginoo. Para sa mulihok atong utok usa pagsulbad sa mga <laughs> problema.
Mauna din ha.
Ah, ang ang Ginoo kuno ato ni ang atong Ginoo dili na siya mohatag og solusyon sa atong problema. Mo-guide lang na sa ato. So lihok tao kay tabangan ta sa Ginoo.
Mm.
Ha? Di kami Ginoo ra man ko magsalig.
Yes.
Ay, man, lihok gyud ta. Mga Ginoo motabang nato.
Correct. God helps those who help themselves.
Yes.
Ana gyud na. And uh, mga i-greet, uh, Doc, na ka i-greet today?
Yes, uh, niya din niya akong natubangan eh, no? Uh, mayong pagpaminaw ni uh, mga Agukong family da sa Santa Cruz, Purok Tulay, Liloan, Cebu, no?
Mm.
Si Amy, si Castilla, Alberto, ug si Jollibee Gukong Malunasan, no? The same is true to uh, usabon na kog kuaning mga taga L T O Tagbilaran, uh, Berting uh, Pahang ug Raul Ruta, og si Nestor Cosco sa Liloan, Southern Leyte, og si Mark Anthony Suerte sa Liloan, Cebu, og uh, kinsa pa man ang nasa kong listahan <laughs> mga mga taga mga taga Villa Aurora Tennis Club.
Mm.
Perminis lang maminaw ta, dili na lang muna ko panghinganlan kay mahurot ang akong time kay perting daghanan ninyo.
Mm.
Maayong pagdula diha og tennis. Uh, ako tennis player man ko ato ni sa una, pero karon ning laylo nako kay di na ko kaigo sa bola.
Mm. <laughs> Unsa man ni, ang mata, ang bukton or ang tuhod?
<laughs> Ang uh, ang tanan. <laughs>
<laughs> Mao na diha, pero sagdi lang, sagdi lang, Dok. Mangita lang taglain pang cardio ug exercise ani.
Maayo ni si maayo ni si Kuan, uh, Jerry Nadila o si Colonel Albisa o si Lakay Narcisi kay kusog pa ni Mudagan.
Baskog pa.
<laughs> Kaya pa kayo, no?
Oh.
Sagdi lang. But ato ang letter sender karong adlaw, Dok, taga Glan, Sarangani Province and Punto Medical ta.
Wow, dag daghang ginang maminaw na to sa Glan Sarangani, no?
Yes, si Jomar, twenty-five years old na ay kalive na apoy usa ka anak.
Na
So iyahang unang pangutana base sa ato ang dramang napaminaw kaganina is katong usa pa ka tuig pa lang kuno siya, ingon ang iyahang mama nga naapaakan kuno siya iro pero wa siya maospital.
Oh, oh.
Dili ba kuno to delikado nga wa siya ma-injeksyonan og anti-rabies? twenty-five years old na siya.
Well, twenty-five years old na siya. That was twenty-four years ago.
Dugay na.
Ang kini magong rabies, kung matakdan ka ni, wala ni tambal, no?
Yes. Mm.
Kung simbak ko during that time, kung nitabo bang positibo og rabies ang iro nga nakapaak, wa na ni si Jomar, no?
Nga nipaak, oh.
Uh, six feet below the ground na ni si Jomar.
Mm. Oh, kana nga buhi pa siya twenty-four years after.
Ah, oh, walay rabies tong iro nga nakapaak nga.
Mark safe ka kay way rabies ang iro.
Ah. Ah, so wala na na siyang nahuna nga naapay rabies tong nakapaak niya twenty-four years ago.
Oh.
Ha? Wala.
Mm, okay ra to. Wa to'y labot sa imuhang gibati karon.
Ah. Okay.
So iyang ikaduhang pangutana, may panahon nga di niya malihok ang iyahang lawas ug di siya makalingi.
Ah.
Magsige na lang siya higda bisan magkaon kuno siya. Dili kaha na tungod sa pinaakan sa iro dihang gamay pa siya.
Well, uh, we do not know the extent sa damage pagpaak sa iro, no? It could be possible nga naay mga nerves nga naapektuhan.
Okay. Nerve. Mm.
Pero the fact nga, the first question nimo kung naa bay rabies tong iro, out of the question na na siya.
Mm.
But ang ang physical o psychological trauma sa pagpaak sa iro diha ni Jomar is dili na to totally roll out. So ako ka-suggest, go and see a neurologist. Kay naa man tay mga neurological uh, examination pagsuta kung unsa mga particular cranial nerves ang na-damage kung naa man gani mahito uh, tungod adtong uh, pagkahitabo nga napaakan og iro. Wa ko'y idea og unsay damage, basin siguro grabe gyud pod nga pagkapaaka nga na, na, naputol ang uban ng mga nerve supply dihang dapita, maong naay naay uh, inunta neurological problem sa pagkakaron, or it could be due to some other reasons nga gawas na wala na connection tong pagpaak sa iro.
Mm, okay. Ang iyang sunod nga ah, pangutana do, kung magpainit ko o bation kog kainit sa akong lawas, mutukar man ang akong kalipong. Kung dili man ni tungod sa pinaakan sa iro, unsa kuno'y hinungdan ana?
Aw, kung sobra na atong kainit, um, naa man tay gitawag og kanang uh, ideal body temperature, no? Ang atong body temperature thirty-six point five to thirty-seven point five degrees Celsius, no? Kung sobra na ta kainit under the heat of the sun, maabot nag thirty-nine, forty, posible ta mag-heat stroke, no? So manang uh, advisable baya pod nga magpainit ta kada adlaw. Ngano?
Mm.
Ang silaw sa adlaw naghatag na nato og vitamin D.
Correct.
Ah, so kinahanglan magpainita, no? Kung malipong ka og sobra kadugay ka nga under the heat of the sun, so ayaw pug palabi pod, no? Pero mingon ka nga nainitan ka nya nalipong ka, ah, akong akong usabon pagingon nga naa ba ay positibo nga mahitabo kung mainitan ta. Kaya mm. example ato niya, ako di gyud ko moulaw mo share akong personal problem. Ngatong uh, usang adlaw gikan kog Ormoc City.
Mm.
Gikan kog Ormoc City, sakay ko og Ocean Jet. Pag-abot na sa Pier Uno gikan sa Ormoc City, backpack naman ko. Gamay ra kay kong bag. Daghan kay mu- musugat nimo, taxi sir, taxi sir, ah, ga- Grab sir, habal-habal sir.
Mm. Mm.
Wa man gyud taxi ato ni.
Mm.
Nagkapoy na kong tindog, di na may ning doon na ko nga habal-habal kuno siya. Ko si sakay tagabot sakay ko habal-habal. Pag-abot na mo sa highway, musilong gyud siya.
Ah.
Isa sir, maari na ta sa kay stop pa man ari ta sa punuan sa kahoy.
Mm.
Ko nga naman siya nga para dili ka mainitan. Ko okay ra magugong <laughs> mainitan.
<laughs>
Kay ko ba na musilong kay ilawom sa punuan sa kahoy, basin pa ba ma, ma side sweep nun ta diha, wa wa ta di ta makitaan.
Mm. Mm.
Ah, okay ra nang mainitan ta. Pero na po nang sobra kayo kay ma-heat stroke ta.
Correct.
Ha?
Correct. Ug ah, ang iyang ikaupat ug katapusang pangutana, Dok, ah, twenty-four na katuig or twenty-four na katuig ang nilabay sukad siya napaakan sa iro katong one year old pa siya. Ug pirmi kuno siyang malipong. Kung sa rabies man gyud ang hinungdan, pwede pa ba kuno siya magpa-inject og anti-rabies?
No.
Maulian pa ba ka siya di gyud na mao ang hinungdan?
No, no. Wala, wala, wala na sa imong una-una tong rabies, no?
Correct. Mm.
Ug malipong man ka na makailain nga mga ah, gipamati sa lawas, it could be due to something else, na not due to rabies.
Gipamati. Mm. Yes.
So wala na sa imong una-una ang rabies, o pa-check up ka, ah, ma- internal medicine, internal man, internal medicine doctor.
Mm. Unsa nga doktor iyang adtuon kaha karon? I M, internal medicine lang sa, no? Kay para matan-aw ug unsa gyud nay problema.
Ah.
But definitely sa mas giingon ni Doctor Obra, dili ang Okay.
Wa, dili na ang anti-rabies. So, kanang pag-abot man gud sa ospital, ipa-laboratory workup man gud ta ang pasyente ideally, no?
Mm. Yes.
Ah, so uh, gani bago lang attorney na ako'y parinti nga na-admit in town dito sa Sugod, Southern Leyte.
Mm.
<laughs> Ipa ipa C T scan niingon to nga akong mga igagaw, uh, Noy Rene, kanang ipa C T scan kuno sa nanay.
Mm.
Unsa man na unsa man ang tambalan ng C T scan? Kung nga di man na tambal, ah, diagnostic procedure na siya para pagsuta kung unsa may nahimong hinungdan nganong ningon ani man nang iyang di na mo gud niya ma- ma- malihok kayo iyang iyang kamot.
Mm.
So di same na anong problema ni ah, Ju- isa niya na niya si Jomar nga dalhon nimo nag ospital ipa laboratory workup, blood blood uh, chemistry, maybe some other diagnostic procedure.
Mm. Okay.
Ah.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran.
Han.
Kini sab si Doctor Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide Tatak R M N.
Daghang salamat
ug maayong adlaw.
Mga higala, aniya.